Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Ayan, andito po tayo sa lugar na sabi ng mga pinsan ko eh nakakatakot. Dahil dito raw ay may mga nagpapakita. Ayan. In Jesus' mighty name, ayan po ang bunga, ay puno ng nyug. Walang bunga. Ito po yung dating bahay ng aking pinsan na si Bidoy. Nung buhay pa siya, dito siya nakatira. At ngayon ay giniba na. Ayan, meron pa diyang natitirang buo. Pero dito sa pinakakusina at sala nila dati ay wala na. Hindi po ba sayang, no, mga kaibigan? Ayan ang puno ng <clears throat> avocado. At andito yung labas o paligid ng tinatawag na haunted kubo. Tignan natin dito ang mga sinasabing nakakatakot in Jesus' name. Wala naman sigurong nakakatakot. Tapos ito yung hagdanan. Ito yung hagdanan. Tapos ito pong area na yan. Yan naman po ang lupa na parte ni Helen. Ito ang kay Bidoy. Mula siguro sa boundary nitong hagdanan. Ayan, bakit po ba mataas yan sa area na yan? Kasi po, nung binuldozer ang bundok, dito po tinambak ang mga lupa nung nag-widening po ang government ng kalsada. Ayan, mga kaibigan. Dito po natin tignan yung mga sinasabing nakakatakot. Basta sa pangalan ni Jesus, wala pong nakakatakot dyan. Ano ba itong ano? Ay, balimbing. Merong balimbing dito. Yung sinisipsip na balimbing, ayan. Maraming bulaklak. Dati po ay ang ganda-ganda ng lugar na to, ng kubo na to. Kapag nagbabakasyon ako dati ay hindi pwedeng hindi ako mapadaan dito. Dahil andyan silang mag-asawa. Nakikikain ng merienda kapag ako'y nandito sa isla. Ayan, mga kaibigan. Sayang, di po ba? Noong nakaraang araw, pinasyalan to ng aking mga pamangkin, ng aming mga pamangkin. Ayan, oh. Puro na dahon ang bubong.
Ganyan o, mga kaibigan, ang sitwasyon ng buhay. Kapag wala na yung mga magulang sa lugar, ay wala na ring ano, kagandahan ang paligid. Meron po silang bahay sa bayan sa Cajidiocan. Maganda at malaki po ang bahay nila. Yung aming hipag na lang ang nandoon at ang iba nilang mga anak. Pero itong kubo, wala na pong ano dito. Wala nang nakatira. At sinasabi na haunted kubo na ito in Jesus' name. Ayan po. Meron din po dito nga kawad ng kuryente. Ayan. Si Mr. Tutubi. Ano, kamusta ka, Tutubi? Ayan, para po sa kanilang ilaw dyan. Meron pa rin po mga bulaklak dito. Ayan, teka muna. Lusot tayo dito sa mga baging. Yan po yung daanan. Yan ang pintuan. Ito po yung daanan. Papasok dito sa kanilang kubo. Ang ganda po nito, mga kaibigan. Dati, sobrang maganda. At napakaganda po ng kapaligiran. Ayan, meron pa rin namang bulaklak na natitira. Ayan po. Tapos, dito po sa area na to, ito naman yung kanilang gate. Ayan, yung kanilang gate. Papunta sa kalsada. Ayan po ang kalsada. At yan lang po ang tawag dito, ang kubo. O di po ba, napakalapit. Yung bulaklak na tinatawag naming dalagang maanghit. Mabango naman, pero bakit ba maanghit ito? Tinawag na maanghit. Pag maanghit, mabaho. Ayan, mga kaibigan. Yan po yung area na yan na nakakalungkot din <clears throat> pag nakikita natin kasi yung dating masaya. Kapag pumupunta ako dati sa Isla ng Buhay pa ang aming pinsan. <clears throat> Pag dumadaan ako, siyempre sisigaw ka, "Oy, Bidoy!" Ayan, wala ka nang sisigawan. Ayan po ang bulaklak. Ganda po ng bulaklak na to, oh. Double na gumamela. Makahingi nga. Oy, puno. Pahingi nga ng sanga mo, ha. At itutusok ko doon sa lupa ni Bibit at ni Iyang. Wala, nabalatan. Maganda ito. Saan pa ba? Ayun. Pahingi po, ha. Yan, manghingi tayo sa puno kasi wala namang tao.
Kaya sa puno na lang tayo manghihingi. Mapapanood naman ito ng aking mga pamangkin. At least nanghingi ang kanilang tita sa puno. Ayan, may mga bayabas dito. Kaya lang walang bunga. Babalik tayo dito sa daanan at masukal, aray ko. Uy. Ayan, tapos may kawayan dyan, kalsada, kawayan, bundok. Ayan, dito na tayo sa ano, kalsada. Tapos meron ditong, aywan ko kung anong puno ito. Parang ano eh, parang kubi, kubi din yata. Ayan, mga kaibigan. Masukal na. Pero kapag pinalinis yan, okay na yan. Ayan po, dyan tayo galing kanina. Tapos puntahan naman natin dito yung mga area na kinatatakutan pag madilim na. Ayan. Meron din pong ano dyan. Isang, dalawa, bali dalawang kahon na tawag dito, na fish pond. Yan din ang kanilang kasama sa kanilang mana. Ayan, dalawang kahon na fish pond. Tapos yan, doon naman yung sa dalawang pinsan kong babae, kay Iyang at kay Bibet. Ito naman area na to, ayan ang pamangkin namin. Yan naman ang sa panganay nilang kapatid. At siya nga pala, mga kaibigan, for sale din po ito, ang 1,000 square meter na ito. Yan. Tapos, yan. <clears throat> Ito yung malaking dapungan. Sisigaan ko yan mamaya. Ito naman yung likod ng kubo. Yan. Tapos yung bagong bunot, ganyan ang pagkaayos ni Bunso Bibet. At yan ay panggatong hanggang sa matuyo. Dyan lang yan. Pag tuyo na, tsaka yan aanuhin, hahakutin papunta sa kusina. Yan, mga kaibigan. At maaga po akong nagwalis dahil kahapon medyo hindi maganda ang ating pakiramdam mula nung naligo kami sa dagat. Pero ngayong umaga, salamat sa Panginoon, okay na ang pakiramdam. Kaya ayan, nagwalis po ako ng maaga, mga kaibigan.
As in, okay na po yan. Ang ating mga winalisan ngayong umaga. Maganda na ang paligid, malinis, maaliwalas, masaya. At saka ito yung binili ni Bunso bago ako umuwi sa city. Sabi ko kay Bunso, palitan niya yung kasaw ng kubo para pag napalitan ng bagong pawid, eh, mas maganda na. Kasi kinakain na ng anay yung mga kasaw ba? Ano bang tawag sa Tagalog ng kasaw? Ah, basta pangbubong po yan, ganon. Yan, mga kaibigan. Ang aking project ngayong umaga, nagwalis para po pawisan ng maaga ang inyong vlogger na si Nanay Relly. Ayan po. Ayan ang gate. Tapos, winalisan ko po yan. Ang harapan ng Bunggahan Hotel. Yan, hanggang doon. Para po malinis. Papunta naman doon sa kabila. Yan naman ang kubo ng aming pinsan. Pero yan po ang isa pang kubo ni Bunso Bibit. Pero ang nakatira po ay ang aming mga pamangkin. Siyempre, ang pamangkin nila sa kuya nila. Pamangkin ko naman sa pinsan. Yan, mga kaibigan, ang mga bagay-bagay, ang mga activities ng inyong vlogger dito po sa Sibuyan Island. Ayan po, oh. Malinis na malinis po yan, mga kaibigan. At yan po ang isa sa pangunahin kong exercise dito dahil pag nagwawalis ka, talagang papawisan ka. Ayan po. Ito po yung paligid. Ang likod po ng dirty kitchen. Yan. Ang gilid ng kubo. Yan, mga kaibigan. Nawalisan niya ng maayos. Malinis po yan. Kaya malinis din po ang ating kaisipan at damdamin. Siyempre, pag malinis ang paligid, masaya po ang ating isip at masaya po ang ating damdamin. Katatapos ko lang pong magkape ng aking herbal tea, ang nilagang sambong. Kaya maya-maya po maglalaba naman ako. Ayan, mga kaibigan, sana po ay nagustuhan niyo po ang ating video ngayong umaga na ipakita ko po sa inyo yung haunted kubo. Pero wala naman ako nakitang impakto doon. Ganun lang yun eh.
Pero sabi nila marami silang nakikita sa lugar na to. Isang beses lang po ako. Ay, bali dalawang beses lang po ako may nakita. Pero ganun lang po yun eh. Ang trabaho lang naman ng mga familiar spirit na yan ay manakot. Eh, kapag natakot ka, ay tatakutin ka talaga nila. Kaya dito na po natin i-end ang ating video ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong panonood. Salamat sa suporta, sa comments, sa like, sa reaction. Thank you so much po. Ayan, dumating na si Bunso. Galing po yan ng dagat. Sa tabing dagat. At kumuha ng isda na ulam namin for today. Thank you so much, everyone. God bless us all po. Ayan. Bye!